Merong kasabihang opposites attract. Naniniwala ka ba doon? Kahit hindi naman laging yung magkaiba ang may attraction sa isa't isa, marami pa rin tayong nakikita na ganyan yung karanasan, di ba? Minsan mapapaisip ka na lang kung bakit nagtutugma ang isang extrovert at yung isa ay introvert naman. Isang outgoing at yung isa mahiyain. Meron din yung nagkakatuluyan na parang walang pinagkapareha. Mahilig sa biyahe at gala yung isa. At homebody naman yung isa. Gusto lagi nasa bahay lang. Nandyan din yung isa na palaaral at yung nagustuhan ay sa sports naman ang hilig at hindi sa pag-aaral. Ang nakakamangha, nagwo-work din naman ang iba sa ganyang relasyon. Pero totoo din naman yung opposites attack. Yung dahil magkaiba kayo, eh lagi kayo nagkakabanggaan at maraming relasyon ang nakakaranas ng ganyan. Hindi lamang friction sa mga pag-uugali, nandyan din yung iritasyon sa maliliit na bagay. Nako, meron yung ayaw ng marumi at makalat na nakapag-asawa ng marumi at makalat. <laughs> Yun bang naglipa na ang pinagpalitang damit at yung medyas at sapatos kung saan-saan matatagpuan. Magligpit man ng sapatos, hindi pa inayos. Minsan yung kaliwa, yun yung <laughs> nasa kanan. Pero alam mo, maraming kontrahan sa pamilya ang nag-uugat sa kawalan ng family values. Yun bang kahit magkakaiba kayo sa ibang bagay, pero ito yung pipiliin ninyong pagkaisahang itaguyod dahil ito ang tama at pinakamahalaga para sa inyong lahat. Ang family values ang basihan ng desisyon sa bawat pamilya. Kapag meron ito, hindi na mag-aaway-away ang tatay at nanay dahil ang anak ay nagpaalam sa isa na hindi naman pala sinasang-ayunan ng isa. Mawawala na yung conflict sa bakit pa dapat gawin ng isang bagay dahil kung maliwanag ang values, yan ang magdedetermina ng priorities ng isang pamilya. Ito din ang magdidikta ng direksyon at nais marating ng isang pamilya. Kaya dapat ang mag-asawa ay magkasundo na buuin ito at ipasa naman sa kanilang mga anak. Ang sabi nga ng Bible, ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Ang bawat anak na palalakihin ng walang gabay ng tamang values ay dadagdag pa sa kontrahan sa tahanan. Pero kung ang bawat isa ay magkakasundo kung anong values ang dapat itaguyod, magiging mas malago at mainam ang samahan. Eh bakit magkokontrahan kung mas masaya at mas mabunga kung may pagkakasunduan, di ba? Asa ka pa, ha?